So, good morning mga kabuhay, mayong adlaw sa tanan diha nga mga Bisaya, no, mga itong mga followers, subscribers dira, no, sa mga Tagalog, magandang araw po sa atin. So, kita nyo mga kabuhay, no, meron tayong dalang mga alimasag. So, alam nyo mga kabuhay, uh, ginawa gawin namin ang content na ito kasi nais namin ipaparating sa uh, aming mga viewers, lalo na sa inyo na talagang nanghinayang kami. So, kitang-kita nyo mga kabuhay, napakaraming alimasag.
Oh.
Sa amin, ang tawag ito, lambay.
Yan.
Kaso lang, mga kabuhay, ito lang ang problema kasi ang presyo mga kabuhay, nakakaawa na po ang ating mga mangingisda, no, dito sa aming lugar ngayon. Kasi napakamura na lang po ng presyuhan dito sa alimasag. Alam nyo mga kabuhay kung magkano lang ito. Ito, preskong-presko mga kabuhay, oh. So, talagang mataba ito.
Oh.
Ito, napakalaki mga kabuhay, oh. So, ito pa, oh.
Yan.
Alam nyo mga kabuhay kung magkano lang ang presyuhan ngayon sa alimasag? Nasa one hundred pesos na lang ang kilo.
Ang kilo.
So, napakamura talaga mga kabuhay. So, yung ibang mangingisda natin dahil sa sobrang mura na lang, napamura na lang sila, no? Kasi alam nyo ang presyuhan dito ngayon, dati mga kabuhay nasa three hundred plus ang kilo nito.
three hundred plus.
So ngayon mga kabuhay, nasa one hundred na lang. Sana ay marating ito sa ating gobyerno. So napaka na, naawa na tayo sa ating mga kasamahan nating mangingisda. Alam nyo mga kabuhay, yung, yung diesel, yung krudo sa gamit natin, sa two hundred plus ang galon. Ngayon, ang kilo, one hundred na lang.
Ah, one hundred na lang.
Kaya yung huli namin mga kabuhay kanina, nasa siguro lahat nasa mga ten kilos.
Grabe. Oh.
Kaso lang mga kabuhay, ang siguro mabinta no nasa mga one, si, si, siyempre ten kilos times one hundred, nasa isang libo na lang.
Isang libo.
Kaya ang ginawa namin, binawasan namin mga kabuhay ito. Gawin namin ngayon, lulutuin namin ito.
Pang-ulam.
Iulam na lang namin.
Ulam.
Kasi napakamura. Alam niyo mga kabuhay ito, nasa mga tatlong kilo ito.
Okay.
So sa three hundred, three hundred pesos lang. Kaya ang gawin namin, uulamin na lang, uulamin na lang namin para hindi masyadong mas, ano, malugi tayo.
Amin. O, ulamin na lang. Malugi. Kaulam tayo.
Kasi three hundred na lang eh.
Okay.
Tatlong kilo. So mga kabuhay, sana ay panawagan lang namin, no, sa gobyerno natin.
Yeah.
Sana ay marating sa inyo ito.
Okay.
Sana magawan niyo ito ng paraan yung mga mangingisda natin. Napakamura na lang ng ano dito, bintahan sa aming lugar, sa Masbate.
Oh, bintahan. Masbate.
Kaya sana po ay mapansin ninyo at matulungan natin yung ating mga mangingisda. Mabinta man lang ng kahit kunti lang, mapataasan lang yung presyo, no? Kaya kayo mga mangingisda dyan, kung kayo ay nakikita ngayon sa video namin, paki-share po sa video namin, pakikalat po na Kung kayo ay umaaray na sa presyo. Sa, at saka napaka mahal ng kurodo ngayon. two hundred plus yung galon, tapos yung kilo one hundred na lang.
one hundred.
Kaya talagang napaka, nakakaawa na talaga yung mga mangingisda natin, no?
Grabe.
So ito, lutuin lang natin ito para hindi tayo masyadong lugi, no?
Para ulam.
Kaya samahan at samahan nyo kami. Lutuin natin ito at kakainin na lang natin. Ito, so ito na mga kabuhay, oh. Lulutuin natin ito. Ta, napakarami. Meron pa tayong
Ay, bagoy na ba? Ba? Ha?
palad na isda. Ito tawag sa amin palad, no? So, sumba na ito na siya.
Okay.
Okay, so handa natin. Ito na yung kaldero ang gamit natin.
Ulam.
Yun.
Isa kaldero.
Talagang punong-puno yung kaldero natin kabuhay.
Isa kaldero, okay.
Sige. So, meron pa dyan. Ayun. Sige.
Okay, okay. Okay, okay, pwede. Go. Ah. Gatong.
Napakalakas ng alon mga kabuhay, oh. Kasi, ano, kasi dito sa amin ngayon, bagyo pa. No? Uh,
Ito, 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 ito. Ini terus kuang. Sige, baik. Ah, alright. Sige na, sige. Sige na, tama na. Ito kamay. Oh. Ah.
yon, lutuin lang namin ito kabuhay. Mura na lang talaga ang bintahan.
Na.
Kaya, oh, nakakaawa talaga yung mga mangingisda natin, no?
Oh. Ito na.
Kasi, hindi nga naka, ano, hindi, hindi naka, ano lang, kahit pantay lang sana yung presyo ng krudo at saka, ano, ng produkto.
So good.
Kaso nga, yun nga, sabi ko nga, one hundred na lang per kilo ng alimasag dito. Lambay sa amin. Tapos yung krudo, two hundred plus yung galon. Talagang lugi talaga, no? Nakaawa talaga yung mga mangingisda natin. Kaya sana ay pansinin nyo naman kami mga mangingisda. Lalo na yung mga kabuhay natin, yung buhay dagat, no? Nabubuhay lang sa dagat. Talagang napakamura na lang ng Bintahan.
Tahan. Sa masa.
O sana mapansin to ng gobyerno natin, magawa ng paraan, no? Sana po ay mataasan man lang kahit konti lang presyo, no? Kahit pantay na lang sa ano, siguro mas maganda ipantay na lang kung ano ano yung ano yung krudo, galon. Siguro makakabawi pa kahit papano. Ngayon talagang bagsakan na talaga eh. Kakaawa at saka ang laki pa ng mga alon. Agaw buhay pa yung mga mangingisda natin. Kaya lahat ng mga mangingisda namin, ng mga viewers dyan, pakishare po, pakikalat ng video natin. Baka mapansin tayo ng ating gobyerno, matulungan tayo, no? So ito po, ginawa talaga namin ng video ito. I-address namin ito sa aming ating gobyerno, no? So shout out sa lahat naming mangingis-, mangingisda dyan. Ito, malapit na maluto yung lambay natin. Mamaya, kakainin natin to. Oh. So, nakakaawa na talaga. <laughs> Talaga.
Ay, tinawa.
Nakakaawa talaga yung mga...
Ah, naghinoktok ko.
Ay, yung isa, oh, nandun yung isa, oh.
Oh.
Oh, naghinoktok na yung taon.
<laughs> Naghinoktok ko ay.
Kay ilang kuha, ten kilos ang halos sa kalibo.
Sa kalibo. Ah, grabe.
Kuhaan sa, no, bawasan pa sa gasto. Nako, wala na. Paano na to? Paano ng bigas? Oo nga, may ulam nga tayo, pero yung bigas, nahirapan tayo sa bigas.
Walang bigas.
So, sana ay magawa nito ng paraan.
Aw.
Yun, luto na!
Okay, ito na. Yan, makan na.
Okay.
Sa tanganan. Kita, ah, nag-aso. Oy. Ah, grabe. Taon. Ah, oh, oh. Ah. Oh, oh, oh.
Ito mga kabuhay, oh. Binibili na lang ng one hundred kilos. Ang lag-, ang lalaki, oh. Tingnan nyo, one hundred pesos na lang daw yung kilo nito. Kaya talagang napakamura na lang. Kaya ang gawin natin, ulamin na lang natin ito. Para makabawi tayo kahit papano. Yon. So meron pa tayong sumba pa. Sinugba, oh. Palad.
Ay.
Buhay na buhay pa yung palad, oh.
Ay, init ah. Ya, kainit.
Yon. Wow.
Ah.
Okay. Uh, handa tayo ng ano, suka.
Ah. Apa? Basta kinilaw. Ah. Ah. No.
Hmm. Ta, square kayo.
Okay.
Square.
Ah, ito na.
Ha? Square kay kanto roy. Grabe.
Tama.
Ha? Kataoy.
So mga kabuhay, ito na, simulan natin.
Na.
Subukan natin mga kabuhay, no? Mag-ano tayo kung talagang mataba ba ito to. Kita.
Yan. Sabi.
Oh, talagang sobrang taba, oh.
Okay.
Amang Diyos, salamat po Panginoon sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin.
Amen.
Salamat po, pagpalain niyo lahat ng uh, lahat ng nakakahuli nito at walang ibang pasalamatan sa Panginoon.
Naon.
Sige.
Sige na.
Ah.
Wala tabo kayo. Dito ko. Tawad. Ito, ta.
Sa.
Sabi sa buko.
Taba.
Bus lang mahin barato, akaw nung tanan eh.
Parang ito lugi, no?
Sige.
Taba, oh.
Ah, tambuka. Patay.
Grabe. Lami kayong barato.
Ewan, mga nyo.
Kain, kain po.
Right.
Sarap.
Pero sili. Sakto guys, mahang.
Lakas ng hangin dito sa amin. May bagyo kasi. Tatlong bagyo yung sunod-sunod na pumapasok sa atin.
Ayo.
Ha? Boy, oh. Taba. Taba, oh.
Grabe tambok ba yan ano? Hmm?
Dami ng sili, oh.
Ah.
Oh. Ano?
Ito madulo. <laughs>
Grabe.
Grabe ka nga ko bay.
Inulam lang namin.
Ah. Ah.
Share po sa video namin, mga mangingisda dyan. Ngagat. Joseph po ba?
Sakto kay makahang mga kabuhay. Kita mo makabuhay dyan siya. Hmm?
Mm, shout out nga pala kay Prince Amasan dyan.
Eh.
Shout out. Ni Kajoy Labastida. Salamat sa pag-share.
Kain.
Jilo Pulison, Juliet Pulison, ito na oh.
Ano?
Shout out dyan. Share sa video. Hmm?
Oh. Ikaw ba? Tawag mo? Ang
Janle.
Janle, C J, C J, C J Andales, Andales.
Jan.
Ano? Napakataba oh. Shout out ang John Leper Vlog. Ito na.
Shout out din kay Boy Tapang. Ito na oh. Ang tapang-tapang ng sili.
Ah.
Shout out din sa Maraat Vlog.
Rat vlog, ito na oh. Ang sili. Grabe. Hmm. Ito na.
Saan naman ka?
Ha? Ah.
Tirang matibay ito.
Padol. Oh, dili. Da.
Grabe.
Ah.
Ah. Yun. Lah.
Grabe. Yo.
Kira.
Yo. Ano mo yun?
Dah. Lah. Hai. Ah.
Grabe. Hang.
Sakto. <laughs> Pakita sili. Uy mo. Oh, oh, grabe sili mga kabuhay.
Grabe.
Pero matibay ito kabuhay. Dami pa oh.
Ah.
Ito. No. Oh, taba oh.
Uh.
Oh, orange na orange talaga oh. Ito yung matandaan, mataba. Hmm, wah, ano? Grabe. Ah. Hindi kayo ubusin. Dami pa. Kabuhay. Maraming salamat po sa panonood nyo. Oh, ito na. Hindi namin kayang ubusin to. Pakishare po sa lahat, pakisubscribe, follow po sa aming Facebook page, Buhay Dagat Vlog. At sa aming YouTube channel, Buhay Dagat Vlog pa rin yung YouTube channel namin. At ulitin ko po, lahat ng mga mangingisda dyan, ng mga viewers namin, pakishare sa aming video para makarating ito at sana ay matulungan tayo, no, sa presyo, sa presyo ng uh, produkto natin ngayon dito sa ating lugar, no? So shout out sa lahat ng aming mga nasa gobyerno dyan, sana ay mapansin nyo kami. Matulungan natin yung mga mangingisda natin, no? Kasi napakamura na talaga yung ano, produkto namin. Ito na, one hundred kilo, one hundred pesos na lang per kilo. Dati mga kabuhay, aabot to ng four hundred per kilo. Ngayon, talagang sobrang baba na, one hundred na lang. Kaya shout out sa lahat. Maraming salamat panonood nyo. At mabuhay po ang lahat ng mangingisda dyan.